Masaya ka ba na nakasakit ka ng iba? Siguro proud na proud ka kasi kinagwapo mo siya. Gago ka ba? Hindi mo ba alam na ilang ulit mo siyang sinaktan? Tapos pag may kailangan ka, andyan siya para sa'yo. Pero anong ginanti at ginawa mo? Ginago mo siya. Bakit hindi mo na lang siya iwan? At na namang manahimik na siya. Huwag mo siyang saktan ng paulit-ulit, lalo na't siya yung taong iyong sinasandalan. Mahirap makahanap ng taong katulad niya, lalo na't sa panahon ngayon. Kasi ang mga tao ngayon nagbabalat kayo. Hindi mo marirecognize kung sino yung totoo sa'yo. Kaya pasalamat ka kung may isang taong nagmamahal sa'yo at naging tapat. Napakaswerte mo nga na sa dami-daming tao sa mundo, nakatagpo ka ng isang taong nagmamahal sa'yo ng totoo. Kaya please lang, huwag na huwag mo siyang gagaguhin hanggat nandyan pa sa kamay mo. Bitawan mo, iwan mo kung ayaw mo na sa kanya. Huwag mong paasahin at huwag mo siyang gawing tanga. Baka makarma ka.